Yun, mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap, mga kababayan. Ngayon po, andito po tayo ngayon sa D A C Car Display. At uh, ito po mga kalingap, ang kanilang mga unit ngayon dito. Ang gaganda. Tignan niyo po. Bali ito po ang kanilang mga unit. Meron po tayong dalawa dito na uh, parang uh, Mini Cooper ang concept po niya. Yan po ay uh, Suzuki Hustler. Bali dalawa po, yan. Tsaka ito po. Ang ganda po nito, ang cute mga kalingap, mga kababayan. Ito po ay uh, naka brand new tire na rin po, at saka yung original pa rin po na rim niya. Naka undercoat din po yan mga kalingap, mga kababayan. Kaya yun nga lang po, nasa tabing kalsada po tayo dito. Kaya medyo madumi pa po itong unit na to. Pero ang ganda, tignan niyo po paikot. Yan po, Suzuki Hustler. Saka sobrang tipid po dito sa gasolina. Ito po yung kanyang uh, tail light. Subukan po natin kung nakabukas yun. Nakabukas po. May kabigatan nga lang po. Ayan o, oh, ganda. Napakaluwag po pag uh, nakatupi siya oh. Pero pag uh, hindi nakatupi, kaya ito po po niya, forma niya. Bali, dalawa po yung uh, upuan na natutupi. Pag uh, marami po kayong sasakay na mga gamit, wala pong problema. Kasi napaka-espasyo naman po yung ano niya, yung kanyang likod. Ito po yung uh, kanyang harapan mga kalingap, mga kababayan. Yan. Ang ganda ng kanyang uh, dashboard. Yan. Ito po yung uh, wala pa pong ano, eh, depende pa sa request po niyo kung uh, gusto niyo pong palitan ng two din. Ang kanyang uh, kumpo, yung kanyang stereo. Yan. Original stereo pa po niya yan, galing Japan. Ito po yung kanyang uh, kambyada. Ito po yung sa aircon. Tsaka marami po dito, palagay ng mga dokumento. Yan, meron dito sa baba. Maganda po, malinis ang gawa po nila. Tsaka original ceiling pa po ito. Pati itong upuan po niya ay original upholstery. Lahat. Ito po ay plastic. At ito po ay power window na rin po ito.
Ito naman po yung uh, kanyang uh, two-wheel. Yan. Two-wheel po siya mga kalingap. So maganda itong unit nila, maganda po yung pagkakagawa uh, po nila, malinis. Yan. Ito po yung trip A, trip B niya. Ito po yung mode. May mode po ito, may sports mode, tsaka ano po. Tsaka ito rin po yung uh, visor po niya. Ganda. May ilaw din po dito. Rear mirror. Maganda itong unit na ito. Ito rin po yung isa sa pinakagusto ko na bagong labas. Ang galing po ng uh, Japan. Ganda po ng gawan po nila. Yan. Parang Mini Cooper po siya. Ito lang po yung isa, ay uh, tignan po natin kung anong unit po ito. Ah, D seventeen B po ito mga kalingap, mga kababayan. Ito rin po yung original na upholstery po niya. Yan. Japan upholstery po yan. Tsaka meron din po dito mga lagay ng inumin. Naka-Momo steering na rin po siya. Oh. Upgraded na rin po siya. Yan. Yan po yung kanyang uh, brake pedal. Yan. Yan po siyang brake pedal tsaka ng ano, accelerator. At ito naman po yung kanyang handbrake. At ito po yung uh, normal setup po. Basic setup. Naka ano po siya oh. Uh, straight uh, yung kanyang upuan po dito, hindi siya naka-captain set. Yan. Kaya ito po ay uh, napakaluwag. Ito meron kayo din po dito ng mga dokumento sa taas niyan. Ito po yung original, original na upholstery niya po ito. <clears throat> Wala po silang binago po dyan sa loob, maliban lang po. Wala po silang binago po dito sa loob, maliban lang po dito sa ano, sa conversion. Yan. At saka yung dashboard po nila, ganda ng pagkakagawa, malinis. Ito lang po yung uh, sa likod. Yan. Napakaluwag. Yan. Hindi lang pang pamilya, pang uh, hanap buhay pa ito. Dahil ito yung napakaluwag po. Pag kung maluwag po ito, itong ano ito. Subukan po natin itiklop. Yung sa kabila yata, sa kabila. Ayun yung hihilahin, sa kabila po tayo.
Yan po, napakaluwag po nito. Yan. Oh. Pang-camping po. Ah, napakaluwag ng espasyo. Yan. Pwede po matulog dito. Ay, sorry. Yan. Maganda po yung mga unit din po nila. Sa nagbabalak po na bumili ng ganitong unit, uh, ilalagay ko po sa screen yung aking uh, mobile number. Uh, malalaman po natin ang presyo ng mga ito. Maganda, maganda po yung unit po nila. Super, napakalinis pong tignan. So, yun po mga kalingap, punta po tayo sa loob. Para makita nyo rin po yung ibang mga ginagawa pa po nila rito. Hindi kalat po tayo makalapit doon dahil makaka-copyright po tayo. Ito meron din po dito, isang Suzuki rin, isang minivan. Maganda po mga unit po nila. Ito po ay halong, along highway lang po ito. Yan. Yan po mga kalingap, at hanggang dito lang po ang ating uh, vlog. At uh, kung may nagustuhan po kayo, alin man po sa mga uh, unit po nila, pwede niyo po akong tawagan sa mobile number na ilalagay ko po sa screen. Para pwede niyo po akong kontakin sa aking messenger, Kalingap Turap. So mga kalingap, mga kababayan, hanggang dito lamang po ang ating uh, vlog. At uh, ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.